Ayun, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Ako ngayon ay magtitinda ng tinapay dito sa Oriental Mindoro, Philippines po tayo. Uh, sa San Teodoro. Tayo ay magtitinda ng tinapay ngayon. Hihikap tayo sa iba't ibang barangay. Uh, tatlong barangay ating hihikapan dahil ang uh, itong ating mga paninda na tinapay. Yan. Ang dami yan. May pandesal pa dyan sa loob. Ayun. Ah, sana naman tayo ay pagpalain ni Lord ngayong araw na ito na tayo ay makarami ng binta. Maubusan natin tinapay. Ah, ito ang ating bubong, oh. Ladies and gentlemen, oh, kailangan na talagang palitan ng ating bubong. Sira-sira na ang ating bubong ng top down. Sira-sira na yan. Punit na ang mga sako. Sana naman tayo ay maka mabiyayaan ngayong araw na ito. Sana tayo ay palarin din sa pagbablog. Uh, sana ay tayo ay blessingan ni YouTube ng maganda-gandang sahod. Yan lang po. Bye-bye po at marami pong salamat sa inyong panonood.